Hello guys, nandito tayo ngayon sa in front ng Liwa-Liwa Beach. So ngayon guys, napakaraming tao dito. Kung makikita nyo naman, oh, yan oh. Yan. Napuno na yung beach front dito. Ang daming tao. So, ganun pa man kahit maraming tao guys. Nakikita natin yung mga lifeguard. Wala namang pagkukulang, ang daming naglalakad-lakad na lifeguard. So ngayon guys, mag-interview tayo dito ng isang taga rito o isang nagbe-beach dito. Titignan natin o tatanungin natin kung anong masasabi niya dito about dito sa Liwa-Liwa Beach. Sir, magandang hapon sa inyo, sir. Pwede ba kayo ma-interview, sir, tungkol lang dito sa Liwa-Liwa Beach sa Felipe, Zambales?
Ah, sige po.
Sir, tanong ko lang, sir, taga rito ba kayo, sir?
Hindi po eh.
Ah, hindi. So, sir, tanong ko lang, sir, ano ba na-experience nyo dito sa Liwa-Liwa Beach? Anong masasabi niyo dito, sir?
Bali, first time ko po dito, first time.
Okay?
Maganda naman. Malinis po yung beach dito, malinis.
Ah, malinis.
Apo.
So, tingin nyo dito, sir. Sir, may napapansin ako dito, sir. Parang walang naninigarilyo eh. Oo, na-prove nyo ba yun, sir?
Oo, kasi bumili ako dyan. Tapos sabi sa akin ng ano, bawal daw po dito sa Felipe, Sigarilyo.
Ah, ganun ba? So, sa palagay mo, sir, kung mag-stay ka dito o mag-overnight ka, magiging masaya ka ba dito?
Sa tingin ko po, magiging masaya naman.
So, sir, anong gagawin mo dito para maging masaya ka o anong activity na pwede mong magawa dito habang nag-stay ka rito, sir?
Ay sir, marami po. Diyan po sa kabila, marami pong ano, yung dragon boat or yung banana boat.
Okay?
Pwede naman po sumakay dyan or yung gaya niyan sir, yung mga ATV. Pwede yan sir, activity dito.
Okay. Ano pang ibang masasabi mo, sir, sa mga nagdadayo dito, sir? Ano bang dapat nilang gawin, sir?
Balik kasi ako po, galing lang ako ng Zambales dyan sa San, ano, sa may San Antonio. Pero alam ko po sir, magaling ka ng Manila, sasakay ka ng Victory Line hanggang ano, hanggang dyan po sa San Felipe. Pagbaba mo ng San Felipe, sasakay ka ng tricycle, diretso na po yun hanggang dito, mga 5 minutes yung biyahe.
Okay.
Taga saan kayo sir?
Ah?
Taga saan po kayo?
Ay, ako, sir. Taga Zambales lang din ako, sir. Pero hindi ako taga rito talaga, sir. Dayo lang din ako. Taga Palawan talaga yung original address ko, sir. So, napasyal lang din ako dito.
Ah, taga Palawan po. Ikaw po pala si ano, AJ Magbi, yung TV, yung magaling magano, yung sa Yung mag-fishing.
Ah! Ah! Kilala mo ako, sir?
Ayun.
Eh, follower!
Nakapalo po ako.
Nakapalo ka, sir? Oh, thank you, sir. Ha? Kung gano'n, sir, nakapalo ka pala.
Po, AJ Magbi TV, di ba? Sa YouTube.
So, ibig sabihin, sir, okay lang sa'yo na i-upload ko ito sa YouTube, sir.
Ay, okay na po.
<laughs> Sir, thank you very much, sir, ha?
Nahiya naman po ako.
<laughs> Okay lang, sir, kahit pa paano eh. Mayroon pala akong unexpected na mayroon pala akong followers na makikita ko dito sa Zambales na kilala pala ako at nagsusubaybay sa mga vlog ko.
Apo, AJ Magbi TV, nakapalo ko yan, lalo na yung mga pamana mo po sa ilalim ng dagat.
<laughs> So thank you, sir, ha. Kahit papaano pala eh, mayroon nagsusubaybay sa akin.
Magaling.
Mayroon akong talagang supporter na talagang legit na followers. So
Apo, followers niyo po ako kasi 1 year na po, nag-add na po ako sa'yo, nag-follow na po ako sa inyo.
thank you ha, thank you, sir, ha. So ito ngayon, sir, i-add natin to, sir, sa Facebook natin doon, sa Facebook at saka doon sa YouTube channel natin doon sa AJ Magbi TV para nang sa ganun po eh mapanood nyo rin po.
Ah, sige po, sige po.
Ah, sige. Sir, maraming salamat.
Salamat po, maraming salamat.
Kung sa ganun, sir, thank you.
Ano, sa jet ski, okay na. Di ba delikado yan, ha? Mga CCGC, yun ba?
Kaya nga.
Oo, oh, patay TV na. Gagi mo.
Yeah, dito dun.
Oo.
Oh, balik.
Ganda, boy.
Zambales!
Sulit na Zambales!